Saan nga ba nagsimula yung chismis na muntikan na makain si Miss Alice Dixson ng taong ahas sa Robinsons Galleria? Itong taong ahas na daw na ito ay kakambal ni Miss Robina Gokongwei. Sila ang pamilya na nagmamay-ari ng mga Robinsons Malls. Ito daw ang nagbibigay yaman sa pamilya dahil nangingitlog ito ng ginto. Ang chismis kasi that time ay kapag natipuhan ng taong ahas ang nasa dressing room, ay ito ang kanyang magiging biktima. Eh may kagandahan itong ex-kong si Miss Alice Dixson. At ayun na nga, buti na lang daw na nakatakas si Miss Alice Dixson doon sa trapdoor ng dressing room at ito daw ay nagtatakbo sa labas papunta sa tabing hotel. Pinigilan din daw ang T V interview ni Miss Alice Dixson upang ikwento itong pangyayari na ito. At eventually, binayaran daw siya ng eight hundred fifty million upang manahimik sa kanyang karanasan. As in, meron akong mga personal na kilala na nagsabi sa akin na totoo itong kwento na ito, ha? Now, decades later, Miss Alice Dixson finally said her piece regarding this. Medyo nakaligtaan na daw niya yung eksaktong nangyari. But apparently, during that time, nagsushooting sila sa Robinsons Galleria and they were told to go to the fourth floor bathroom ng tabing building para magpalit siya ng damit. May mga nag-uusyoso daw noon ng mga fans at sumama nga sa kanila. And then when she was changing her clothes do sa bathroom stall, ay bigla daw niyang sinabing, "Tuklaw, tuklaw," bilang biro do sa staff niya. During this time kasi, ay usong-uso ang movie ni Richard Gomez na may title na Tuklaw, which was shown on nineteen eighty-six. And from there, nabuhay na nga itong urban legend. Nagkaroon din ito ng resolution because after thirty years ay kinuha si Miss Alice Dixson to endorse Robinsons Galleria. And they even recreated the taong ahas scene. Pero imbis taong ahas, ay isa lang pala itong bata na nagti-trick or treat. Naka-costume siya, of course, ng ahas. Ikaw, naniwala ka ba dito sa urban legend na to? Or may kilala ka na taong naniwala? Ano pa yung mga ibang Pinoy urban legend ang narinig mo growing up? Follow for more, so that's that.